Alright, good day once again mga kapatid. For this video, gagawa po ako ng video patungkol po sa tanong ng mga bagong nagsisimula o nag-aalaga ng pabo. Yung mostly tanong nila is ano po yung lahi ng pabo na magandang alagaan. Ayan. So yan po yung ating tatalakayin ngayon. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Exciting po ito mga kapatid. So itong ibabahagi ko po sa inyo ngayon mga kapatid is base lamang po sa obserbasyon sa nakikita ko po sa kalakaran ng ating mga pabo. So may mga pure line po tayo na available ngayon dito sa atin. Ayan. Pag sinabing pure is isa na dyan is yun pong local turkey. Tinatawag po yan ng iba na native. Pero yun po yung local turkey, yung mga maliliit na klase ng pabo. Yan po yung una. Pumapangalawa dyan is yun pong blue slit. Ayan. Pangatlo is yun pong Jersey Buff. Tapos Jersey Buff is yun pong Bourbon Red. Ayan, yan po yung mga kulay. Ang panglima naman is yun pong broad-breasted. Yan, galing po yan sa labas. Kasama rin yun ng Bourbon Red, galing rin yan sa labas. At dito po sa atin ngayon is sikat-sikat po yan. Sikat po yung Bourbon Red, tapos tong broad-breasted. Yung broad-breasted mga kapatid, may dalawang lahi po yan. Yung black bronze broad-breasted, tapos yung isa is white Nicholas na broad-breasted. White at saka black po yan. So, pag-uusapan po natin is ano po yung magandang alagaan. Pagdating po sa pag-aalaga ng pabo mga kapatid is maganda po yan lahat. Nakadepende na lamang po kung ano po yung plano natin na aalagaan. May lima po akong binanggit. Tapos may pang-anim doon is yun po yung hybrid turkey. Yung hybrid turkey po mga kapatid is anak po yun ng pure broad-breasted binangga sa native or kahit anong pure line. Kumbaga, dalawang pure line binangga, yun po yung anak nila na hybrid. So, yan po yung ngayon ay sikat ng konti. So, depende po talaga yan kung ano po yung plano natin. Kung plano natin is pag beautified lang, pagpapaganda lang po sa ating farm, kumbaga, lalo na yung mga mayayaman ngayon, gumagawa kasi sila ng farm. So, nagkukulikta sila ng kahit anong klaseng hayop. So, maganda yun is, siyempre, yung mga magagandang kulay, gaya ng Bourbon Red, Blue Slit, ayun, Jersey Buff. Siguro kung may Bourbon Red, siguro posible na wala ng Jersey Buff kasi mas maganda kasi yung Bourbon Red.
Yun po yung maganda kasi nga ibang kulay. Kulay po yung pinagbabasihan. Pagdating naman po sa yung ibang farm na kanilang ginagawa is, kumbaga, hinahalo na lang nila sa kanilang mga alaga. Maganda rin yung local. Okay lang po yun. Pero, pagdating po naman sa kung ang balak nyo po is ininegosyo nyo po na pangkarne, yung inyong aalagaan, kumbaga panglitson po yung target nyo po. Ang maganda pong alagaan pag ganyan po mga kapatid is ito pong mga hybrid turkey. Ayan. So, kung yun po ang ating target, di ba may mga malalaking pabo naman kagaya nito, itong mga broad-breasted. Malalaki po ito. Kung ang target nyo po mga kapatid is paglilitson, kumbaga litsong pabo po yung inyong ibibinta. Ito naman mga pure na broad-breasted mga kapatid, hindi po ito masyadong mabinta. Kasi nga sobrang laki po nila. Umaabot kasi ito ng 15 to 24 kilos. Ayan. Pagpalagay na lang natin 15. Pinakamababa na po yung 15 sa lalaking pabo. Ang mahirap is wala na po masyadong bumibili dahil sobrang laki na po nila. So, ayun po. Ayon po sa source, sa mga kakilala ko po na matagal na po sa larangan ng pagpapabo, yung sizes o yung kilogram po na demand talaga is yun pong 4 kilos na nalinis na po, dress na po. Kumbaga, yung pinaka affordable talaga na mostly na hinahanap ng mga customer mga kapatid is nasa 4 to 6 kilos. Ayan. Ayan po talaga yung mostly na demand. 4 to 5 to 6. Ayan. Yung range na po talaga na yan. Yan po yung malakas at masyadong hinahanap po ng mga customer. So, pagdating po dyan, kung yan po yung target natin mga kapatid, ang magandang alagaan po natin is yun pong hybrid turkey. Tandaan nyo po, yung hybrid turkey mga kapatid is ipagpalagay na lang natin 50% na dugo ng broad-breasted pababa. Ayan. 50% talaga pababa. Kasi nga, ipagpalagay natin pure na broad-breasted na lalaki tapos yung babae is local. So yung magiging anak nila is hindi na po masyadong mataas na dugo ng broad-breasted. Ganito kasi, pag broad-breasted kasi mga kapatid, ito, 3.5 months old na lalaki niyan, tinimbang ko po, is umabot na po siya ng 6 kilos. Napakabata pa po. Matubig pa po yung kanyang laman, tapos manipis pa po yung balat. Hindi po siya magandang litsunin. Kung pang market po yung ating pagbabasihan. Pero pang personal consumption po ito mga kapatid, pag mayroon po tayong mga tawag dito, mga okasyon sa bahay, napakaganda nito kasi nga ang lalaki ng mga pabo. Ang rason po bakit maganda pong alagaan yung hybrid mga kapatid. So, Sa ngayon, hindi pa po naman talaga totally na napagkumpara ko na po ito. So ang ideyang ito, nakuha ko lamang ito or napulot ko po ito sa kakilala ko po na ando na po sa larangan ng pagnenegosyo ng pabo. Litsong pabo po yung kanyang main na negosyo. So ayun, itinawid niya po sa akin na mas maganda pong alagaan pag ganun po yung ating target. Kumbaga magbibinta po tayo ng litsong pabo is ito pong hybrid turkey. So sa anong kadahilanan? Ang dahilan mga kapatid is hindi po ito masyadong malaki. Pagpalagay na lang natin yung lalaki nito sa adult na timbang niya po, ipagpalagay natin mga 8 months old to 1 year old is nasa 10 to 11 kilos lamang po. So hindi po siya masyadong malaki. Tapos pag umabot po sila ng 5 months old, 4 to 5 months old or 6 months old, yung lalaki nito mga kapatid is umaabot lamang po ng 6 to 7. Ayan, hindi po siya masyadong malaki talaga. Kaya pag nilinis natin, yung lalaki nito is umaabot po siya ng 5, 4, 5, 6 kilos. Yun po yung kanyang timbang. Tapos yung babae nito mga kapatid is umaabot po ito pag adult na po, yung mangingitlog na po, o magiging breeder na po, is umaabot po siya ng 6 kilograms. Ayan, so pag lilinisin yan, umaabot po siya sa timbang na 4 kilos mahigit. So saktong-sakto po talaga sa pang-litson. Kasi nga, yun po yung timbang na mostly na hinahanap ng customer. Yung 4 to 6 kilogram. Mostly talaga 4 to 5. Ayan po. Kasi nga, pag malaki, mahal na po. Hindi na po masyadong affordable ng ating mga customer. So, ayun po yung kadahilanan kung bakit mas magandang alagaan yung hybrid. Tapos, pag doon kasi tayo sa local mga kapatid, yung babaeng local na pabo mga kapatid, tumitimbang lamang yan ng 3.5. Tapos pag bagong pagpisa pa, nasa 2 kilograms na lang. Tapos pag lilinisin, ang liit talaga. Mahirap po talagang i-market yung babaeng litsong pabo na babae. Kasi nga sobrang liit po talaga mga kapatid. Tapos yung lalaki naman nun, kapag lagpas na siya ng isang taon, ayun, saka pa umabot ng 7 kilos, 8 kilos, 8 kilos lang po yung pinakamalaki niya. May katandaan na po. Whereas, sa hybrid po tayo, itong mga hybrid na ito, yung 5 months old na edad nila ay maaari na nating anihin. 4 months old, 5 months old, maaari na nating anihin kasi nga, andun na po siya sa range kung saan gustong, yun po yung pinakagusto ng mga mostly na customer. Kasi nga, affordable. Tapos, ayun, mataba na po sila sa panahon na yun. Kumbaga, abot na po nila yung range talaga na titimbang ng 4 to 5 kilos. Ayan, ipagpalagay natin 4 kilos neat na po yun. Kumbaga, nalinisan na po. So, yun po yung dahilan. Maganda pong alagaan yung mga pabo mga kapatid, lahat ng klase ng pabo. Kaya lang, nakadepende ito sa ating purpose. Kung pang beautified, ayan. Kung pang hobby lang, ayan. Kung pang litsong pabo po yung ating target, ayun, isaalang-alang nyo po kung anong lahi po ang inyong aalagaan. So pagdating po sa business, pag ito po yung litsong pabo, itong mga sobrang laki na po itong mga broad-breasted, mahirap din po. Pero sa mga kagaya ko pong breeder, maganda po ito kasi nga maaari natin gamitin ito pang materialis para makaproduce po tayo ng mga hybrid na pabo. So sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa inyong lahat mga kapatid. Bago yan, magsha-shoutout muna tayo.
Shout out po kay Yumi Ramirez Shout out rin kay Happy Farming.
Bus Amante.
Ayan, shout out po sa iyo kapatid. Shout out po kay Charlie Okba. Shout out rin kay Buskit Paradila. Shout out rin kay Joel Nardo Bautista. At ang huli, shout out po kay Amel B. Yoson. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kapatid. Pasensya po kung matagal po tayong hindi nakapag-shout out. Sa gustong magpa-shout out, just comment down below na lang or i-message niyo po ako sa aking personal account.
Ngayon mga kapatid, ipapakita ko po sa inyo itong mga alaga ko po. Ito po yung Loobin ng Diyos sa May 4. Mag-aapat na buwan na po ito aking broad-breasted. Ito po yung pinakauna ko pong broad-breasted. Ayan. So nakaganda po ito sa mata ng mga breeder. Pero pagdating po sa customer na bibili po ng ating litsong pabo, masakit na po ito sa kanilang bulsa. Kasi nga, biruin nyo naman oh, mag-aapat na buwan pa lang, ganito na po sila kalaki. Nung 3.5 months old po siya, tinimbang ko po itong mga barako. Nasa mahigit sa 6 kilos na po. Ayan. Tapos ito po yung aking mga breeders, aking hybrid turkey. Ayan po sila. Yung babae na yan, tumitimbang po yan ng 6 kilos. So paglilinisin natin yan, posible po tayong makagain or makakolekta ng mahigit sa 4 na kilong karne ng pabo, malinis na po. Ayan. Tapos yung lalaki, yan po ay tumitimbang po ng 10, minsan 11 kilos. Adult na po yan, breeder na kasi. Ayan po. So ito naman po yung aking Bourbon Red. Ayan, napaganda po ng kanilang kulay. So ipapakita ko naman sa inyo is ito pong tag-apat na buwan ko pong hybrid turkey na lalaki. Pwede na po silang litsunin. Ito, 4 na buwan. Ayan. Ayan po sila. Tapos andito sa ilalim yung iba. Ayan po sila. Pwede na po natin yung malitson niya, ganyang edad nila. Kasi nga tumitimbang na yan ng 5 kilos mahigit. Yung iba ay 6 kilos. Ayan. Itong edad na ito, may 4 na buwan, mayroon ring 5 dito.
Kung ako po yung tatanungin ninyo is ano po yung inaalagaan ko ngayon. So sa ngayon po mga kapatid, ang inaalagaan ko po ngayon ay nagpaparami po ako ng hybrid turkey, tapos broad-breasted at saka bourbon red. Yang tatlo na yan, yan na lamang po yung aking inaalagaan ngayon. Inaut ko na po yung aking mga local turkey, tapos yung aking Jersey Buff, ayan, wala na po, hindi na po ako nag-alaga nun. Kasi nga, dahil ang target ko po na alagaan is hybrid turkey po, kasi nga, ang target ko po is yun pong panglitsong pabo po talaga. Ayan. So, nakadepende po yan kung ano po yung plano ninyo po sa inyong pag-aalaga ng pabo. Kung pangpaganda lang sa inyong farming, <laughs> ayan, maganda po yung iba-ibang kulay. Pero, ayun nga, yung hybrid ay may iba-ibang kulay naman po niyan. Pero yung magandang hybrid po is yun pong may dugong broad-breasted kasi nga, nasa gitna po yung kanilang laki. Mula sa pinakamalaking pabo na broad-breasted at pinakamaliit na local turkey, nasa gitna po yung kanyang timbang. So, sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon lalo na po sa mga baguhan. At doon na po sa mga matagal na po sa pag-aalaga ng pabo, ayan, gamay na po nila kung ano po yung mga dahilan kung bakit ganyan ang kanilang inaalagaan. So, sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa inyong lahat mga kapatid. Lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.